Hi guys! Welcome po ulit sa aking channel. This is Lyn Malachi po. Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today. Isang magandang buhay po sa ating lahat. So eto nga guys, ayan, tara magkwentuhan tayo. So ayan, voice over tayo. Kung may mapapansin kayo na medyo maingay sa aking ito pagre-record ay pagpasensyahan nyo na po. So alam niyo naman ang buhay ng isang small YouTubers. So ayan, dapat talaga eh tayo ay mag-upload para tayo ay ayan, kahit paano may kikitain sentimo dito kay YouTube. So ayan, ito guys yung amin dito sa third floor. Ito yung uh, munti kong taniman ng halaman. So samahan nyo ako magdilig guys. So alam nyo, um, ano ba yung gusto kong i-share o yan, ibahagi sa inyo. So, ang aking gustong i-share sa inyo is yung um, naka-encounter ka na ba ng uh, yun, uh, uh, yung halimbawa nakakaramdam ka ng inggit o yun, inggit sa kapwa or uh, yung may tao na naiinggit sa iyo. So, alam nyo guys, minsan kasi uh, may sadyang mga tao na talagang yun, uh, pakiramdam mo eh talagang tuwing makikita ka ng tao na yun, eh napakainit ng dugo niya sa'yo. Kumbaga, um, wala ka namang ginagawang masama, maganda naman ang pakikitungo mo, pero um, nararamdaman mo talaga na ano, na naiinis siya sa'yo. Tapos marami pa siyang sinasabi uh, kapag ka nakatalikod ka. So maiisip mo na lang, bakit kaya uh, ganito tong tao na to? Pero ngayon, uh, alam ko na ang uh, isa siguro sa dahilan, eh baka may lihim na naing- nainggit sa iyo ang tao na ito. Um, siguro marami siyang nakikita sa iyo na uh, wala sa, sa wala siya sa um, wala, kumbaga wala sa sarili niya. So hindi naman ano tungkol sa materials na bagay or um, ano pa man uh, tungkol sa kabuhayan or uh, ako kasi guys, uh, napakasimple lang ng aking buhay. So gusto ko lang laging masaya. Uh, kaya nga happiness, kung mapapansin niyo yung pangalan ng aking uh, channel. Kasi ayoko talaga guys nang nai-stress sa buhay. Kung hanggat maaari, gusto ko uh, lahat ng bagay ay uh, hindi man perfecto, pero uh, ayan, pinipilit nating maayos ang mga bagay-bagay. Sadya nga lang nalulungkot ako kapag uh, uh, may mga tao na talagang uh, kahit na anong pakikitungo mo, pakikisama mo, eh sadyang uh, hindi kanya talaga uh, gusto or uh, yun nga, uh, meron siyang, uh, ayun, ako feeling ko baka nakakaramdam sa iyo ng inggit kahit wala namang kainggit-inggit sa iyo. Alam nyo guys, minsan um, sa isang tao kapag nakikita mong gumaganda, umuunlad yung kanyang buhay, maganda yung sitwasyon ng kanyang buhay, uh, normal lang na ito ay yung minsan ay iyong hangaan or um, kumbaga wow, mapapasana all ka kung uh, nakikita mo na gumaganda at kahit paano ay umuunlad ang kanyang buhay. Pero yung uh, kumbaga yung sisiraan mo siya or uh, i, kumbaga ipipilit mo siyang uh, i-down. So yung nararamdaman mong inggit kasi guys, um, kung halimbawa may naiinggit ka dun sa isang kapwa mo, alam mo, pagka ito eh talagang uh, inalagaan mo yung inggit, inggit na yan dyan sa iyong dibdib, diniligan mo pa araw-araw yung inggit na yan, o, parang halaman lang talaga guys, diba? At um, yan, uh, kumbaga, inalagaan mo yung inggit na yan na nararamdaman mo sa iyong kapwa. Kumbaga, hindi ka talaga natutuwa or naiinis ka or uh, naaano ka doon sa tao, sa tao na isang kahit paano eh uh, maganda at mapayapa ang buhay. Um, pag inalagaan mo yung inggit na yan, inggit na yan na nararamdaman mo sa iyong dibdib, alam mo guys, kapag iyan eh naramdaman mo yung inggit na yan sa iyong dibdib at patuloy mo itong uh, dinligan, eh alam mo magiging ano niyan, puot, galit, galit sa uh, kapwa. So ito na nga guys, ayan, nagluluto tayo ng lunch. So ito ay ininit, ininit na lunch. So ayan, ay, ito yung ulam namin. Uh, ayan, dinagdagan ko lang ng uh, ayan, uh, slice ham. At uh, ini, ini, ininit ko lang yung aming uh, ulam kagabi na uh, ayun, pansit uh, Uh, Mickey. So, ganyan ang buhay ng isang nanay. So, ayan, magpatuloy na nga tayo sa ating pinagkukwentuhang inggit. So, yung inggit na yun ay pagkainalagaan mo, yun nga ay magiging puot o galit sa iyong kapwa. So, ayan, maingay, may nagpupukpok si husband, may ginagawa po kasi sa ibaba. So, alam nyo, um, napakahirap, uh, mahirap iyon uh, sa taong nakakaramdam ng inggit. Pero mo, tuwing makikita mo yun, eh, dala-dala mo sa iyong kalooban. Eh, ano ba kung eh, uh, uh, kumbaga, putulin mo yung nararamdaman mo na galit o inggit sa kapwa mo. Ito nga guys ang ating lunch for today. So ito yung ating ininit na ulam, pansit ito guys, sa pansit Miki. So ininit ko na lang kasi sayang guys. So alam niyo naman ang hirap ng life. So ayan ay pwede po po, kaya ayan initin natin. So yun, ganun din yung uh, galit na nararamdaman mo sa iyong kapwa. Kapag ito eh talagang ginatungan ng ginatungan ng ginatungan, ginatungan mo yung inggit na nararamdaman mo sa kapwa mo, eh talagang hindi. Ayan, parang apoy yan na naglalagablab yung inggit na yan. Tuwing makikita mo yung tao na yun na iyong uh, kinaiinggitan or uh, may nararamdaman ka na kakaiba doon sa tao na yun, um, uh, something na pagka tuwing makikita mo siya, eh, parang bumubuhos siyang, uh, bumubuhos siyang bugso ng damdamin mo, yung galit na nararamdaman mo sa kanya, yung inggit. Uh, kumbaga kahit na walang ginagawa sa yung tao na yun, eh, um, nararamdaman mo na inis ka doon. So, alam mo, um, wag mong gatungan yan, wag mong, uh, kumbaga, wag mong papalaguin. So, um, mahirap, mahirap kasi yung ganun, ah, kung pat- pagpapatuloy mo nararamdaman mo na inggit doon sa iyong kapwa, mahirap kasi alam mo, um, kumbaga maaapektuhan eh. Ikaw, ikaw ang maaapektuhan na nakakaramdam ng uh, inggit. Kasi bakit? Maiinis yung buhay mo, maiinis ang life mo, lalo na pagka umaga nakita mo na siya. Ay nako, talagang uh, yan eh magdudulot sa iyo ng init ng ulo maghapon hanggang sa ikaw eh, kung ikaw man ay nasa trabaho, pag uwi mo, mainit pa rin ang ulo mo. So ayan guys, uh, narito po ako, nakasakay ako sa aming motor kasi may bibilin tayo guys. Bibili ako ng uh, uh, pangangailangan ng aking mga anak dahil sila ay magje-J S. Opo, grade nine na po yung aking anak. Kaya ayan, sabi ko sa husband ko, dito na lang tayo sa may palengke bumili, mas mura pa. So ayan, samahan nyo kami sa aking, sa aming biyahe guys. So ayan.
Dito ito guys sa may Valenzuela. So nagpahatid lang ako sa aking husband. So kami na lang uuwi ng aking anak. So alam nyo, um, life is uh, too short guys. Um, tapos uh, uubusin mo lang yung uh, kumbaga yung linlalaman ng dibdib mo eh um, mapupuno lang ng uh, inggit uh, sa iyong kapwa. Uh, sayang, sayang yung araw. Sayang na araw, yung magiging masaya ka. Yung sana yung araw na ma- uh, mapupuno mo ng happiness yung life mo, eh, nasisira dahil nga ikaw eh may lihim na inggit dun sa uh, iyong kapwa. So, para maalis yung uh, inggit na yan, um, kumbaga, uh, i-divert mo yung iyong isip uh, sa ibang bagay, kung paano ka lalago rin uh, sa iyong sarili. So, um, hindi naman yung, uh, yung lalago na yung kumbaga yung kabuhayan, uh, uunlad, uh, or ano, mas maganda kung ganun talaga na uunlad ang iyong kabuhayan or um, uh, kumbaga uh, kung aangat ka sa buhay, ganun. Uh, maganda yon. Pero yung sinasabi ko na kung ba, paano mo yung, uh, yung iyong buhay eh, as a, kumbaga maka, magiging uh, yung magaan, magaan yung iyong dibdib, yun. So, hindi naman porket uh, pera-pera lang na gano'n ha. So, so ang ano mo isa, kung nakakaramdam ka ng uh, inggit sa uh, kapwa mo, um, ikaw, ikaw ang magdadala nun sa iyong dibdib eh. Imbis na magiging uh, uh, magaan yung pakiramdam mo. So, yun. Um, uh, ayusin mo, ayusin mo yung iyong nararamdaman at uh, um, para maalis yung inggit na nararamdaman mo sa iyong kapwa. Kasi masarap, masarap yung gumising ka sa umaga na magaan ang iyong pakiramdam, na wala kang uh, dinadala sa dibdib, yung wala kang ano, um, uh, inis na nararamdaman, magaan ang buhay, buong maghapon mo is ano, uh, kalmado. So yun, hanggang sa pagtulog mo uli ng gabi, ay nako, ang sarap pagka wala kang nararamdaman na anumang uh, inis sa iyong kapwa. So yun, uh, i, i ano mo yung uh, iyong ituon mo yung uh, pansin mo sa ibang bagay. Huwag ka mag-focus dun sa tao na yun. Huwag mo siyang ano uh, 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 pansinin or anuhin. Um, kumbaga uh, i- ituon mo yung iyong atensyon sa mga bagay na magdadagdag, na magbibigay saya sa iyong damdamin, sa iyong life. So ganun ang buhay kasi uh, life is short. So yun, uh, para tayo eh malungkot pa. So uh, yun nga, kagaya ng palagi kong sinasabi sa aking mga vlog, dadaan lang tayo dito. Tapos uh, ganyan pa yung ating mga mararamdaman. So ayan, ito yung aming, uh, ayan, pauwi na kami guys. So, At ang importante sa lahat guys, ayan, kapag ikaw ay nakakaramdam ng inggit, syempre yan ipagdasal mo na maalis yung nararamdaman mo na yan kasi uh, mabigat, mabigat yan sa dibdib. Um, huwag mong kainisan ang iyong kapwa uh, na wala namang ginagawa sa iyo. Um, kumbaga, um, alisin mo kasi hindi, hindi, hindi maganda yan ate. Ikaw ay hindi lalago, hindi lalago ang iyong, ang iyong life, ang iyong buhay. So dapat ganun, uh, maging masaya, masaya lang tayo kung ano man yung na, uh, nakakamit ng ating kapwa. Kung nakikita mo siyang uh, maunlad at uh, masaya ang kanyang buhay, eh maging masaya ka, maging masaya ka para sa kanya. At uh, yung inggit na yan, eh baka balang araw nga yun maging galit at puot. So uh, mahihirapan, mahihirapan ka, ang iyong kalooban ay bibigat at ayon ang hindi maganda.